Ayos po mga bro, eh, ganyan yung aming ano, drainage. Naayos po dahil sa biyak na po kasi yan eh. Pinaayos po ng aming bayan ng Valenzuela po. City government po ba? Sa pamamagitan po ng uh, ni Paring Larry po. Yung kaibigan po natin na nagmamalasakit dito sa aming lugar po. Siya po ang tumawag ng ano ng uh, gagawa doon sa munisipyo para maaksyonan po itong ano, itong drainage namin po. Kompleto na po sila mga bro Egan. Ha? May buhangin na, may bakal, may semento, may tabla. Kompleto na po sa gamit. Ayan po. Kasi po, pagka, lalo po ngayon, malapit, malapit na tagulan, eh pakurbada po yan, yung area na yan. Pagka nagbara doon po doon sa gilid na yon, yon yung hinuhukay na yon. Pag nagbara doon, na uh, aapaw ngayon yan mga bro Igan. Tapos, lumulusot yung mga tubig dyan sa mga gilid na po yan. Yan, lumulusot yan. Tsaka isa pa, nagsisilbing putik po ba? Pag nag-ulan, walang harang yung hinuhukay nilang yon. Kaya nahahati ang tubig dyan sa may area na yan. Kaya ini, inano ng kumpare ko na i-ano sa ilapit sa munisipyo para maaksyonan po ng aking kumpare. Si ano po yon, pangalan po nun, Larry Buenaventura po. Siya po ang uh, naglakad po niyan para maayos yung kanto na yan. Siya po ang naglakad. Ayun po yung binarakada diyan sa gilid na yan kanina. Ngayon tinanggal nila para uh, makakilo sila ng maayos.
Malapit lang po kasi mga bro Egan, no? Yan lang sa amin. No? Ayan. No? Yung, yung mga nakatambak na po yun, yung mga nakasako niyan, lupa po yan. Yung kinayod ko po isang araw dyan, no? Nagtambakan po sa gilid na yan. Kasi nga, yung area na yun, yun, dito tumutulo yung mga dumi. Tapos yung mga buhangin, yung mga lupa po ba? Mga lupa po na nanggagaling doon sa area na yun. Lumulusot po rito. Sana mga bro Egan, ganyan sana sa ibang lugar nyo, no? Pag meron nakitang uh, may problema, katulad po ng ganyan, mga drainage, ina-action na na po. Hindi na po pa, hindi na po lumaki yung gawak po ba. Kukuha ko sila ng panghugas mga bro Egan. Down nila lang, walang bareta po eh. Ito mainam po ito, pangwashing.
Okay lang po yan.
Oo, oh, eh, pwede na to? Ah, sige.
Apo, konti lang naman ito, siguradong mabula.
Ah. Oh, mabango pa yan.
Ah, mabango pa.
<laughs> Oh, down na yan eh. Ayan. Binigyan ko po sila ng sabon. Sana mga bro Egan sa ibang bayan, ganyan din, no? Pagka may mga ganyang problema, ah, ina-action na agad. Pagkatapos po nahukay yan, at naayos na yan, ah, tsaka nila yata lalagyan ng ano yan, bakal. May mga bakal na rin po doon. Bakal. Tapos halo ng semento. Na may buhangin ha. Tsaka yeah, ayusin na maayos. Ah, nagmerienda muna po sila, oh, mga bro, Egan, oh.
Ano po tayo?
Um, vlog to, <laughs> okay lang po sa inyo? Naka-vlog kasi. <laughs>
Sige, sige, si Kapitan po ba yan?
Hindi, ah, vlog ko to sa akin to. Eh. Ah, sa akin, oh. <laughs> Oh. Ah, patapos na po mga bro, Egan, ng kanilang ano, proyekto. Ah, pang pag-aayos po. Tapos nang gibain yung ano po, yung ah, drainage po ba?
Alahin niyo lang paglinis.
Bakante mo muna ako eh. Nakatukod dito sa upuan. Bakante konti. Kakalampagin ko lang. Oh!
Bisitahin ko itong ano po nila, yung mga gin- ginawa nila. Ayun. Pinasintahan po muna nila. Ayun. Kasi nga naman pag nilagay nila yung bakal, bukas, matigas na po yung asintada. Kaya babalikan na lang daw nila yung bukas. Sige po mga bro, hanggang dito na lang po ang aking video, no? Thank you po. Bye-bye. Thank you for watching po. God bless po.